Ka-Immortal, kung ikaw ay mahilig sa mga ganitong video, huwag kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel at pakipindot na rin ang notification bell para lagi kang update sa aking mga video. Ang tatalakayin ko ngayon ay tungkol sa real name of God. Mayroon kasing nag-comment dyan sa baba na napakaliit pa ng aking kaalaman at ako ay nagba-vlog na at baka daw hindi ko pa alam yung tunay na pangalan ng Diyos. At mag-aral daw muna ako. Mga ka-immortal, kung ikaw man ay pinagkalooban ng Diyos ng karunungan, kaalaman, mas maganda yung wag natin tong ipagyayabang dahil hindi natin alam kung ano ang meron bukas. At sinasabi nga sa banal na aklat na lahat ng nagmamataas ay ibababa at lahat ng nagpapakumbaba ay itataas. At sa real name naman, tunay na pangalan ng Diyos, hindi niloob ng Diyos na malaman natin o mabigkas, mabasa yung tunay niyang pangalan. Bagamat ito'y ibinigay kay Moises, na isang propeta. Pero ang ating kaalaman, ang ating katalinuhan, ay hindi pa rin niya hinayaan na malapastangan ang kanyang pangalan, kaya hindi niya tayo binigyan ng kaalaman at karunungan na ito ay mabasa. Kaya nga kahit mga scholar na mga Grego, na mga sa Israel, mga Hebreo, kahit sa Roma, hindi niya binigyan ng kakayahan o karunungan na mabasa ito. Ang ginawa naman ng mga Protestant, ng mga may sapi, mga possess sa mga bad spirit, ang ginawa sa real name of God ay dinagdagan ng letra. Kaya ito ay naging Yahweh. Pero hindi po Yahweh ang real name ng God. Hindi po yun. Dinagdagan lang po ng mga letra ng mga scholar. Ang nakasulat po sa Bible ay bawal dagdagan at bawal bawasan. Pero yung mga scholar ay dinagdagan nila yon. Binabago nila. Yun naman mga Protestant, tsaka yung mga kulto, yung mga nag-aaral ng mga lihim na karunungan, yung mga antingero, ang sinasabi naman nila, real name of God, Aram Akdam Aksadam. Yun daw ang Ama, Anak at Espiritu. Pero hindi po yun totoo. Dahil ang tunay na pangalan ng Diyos, hindi mo siya kayang bigkasin.
Hindi mo siya kayang basahin, lalo pa ng isa ka lang Pilipino. Yung mga taga-Israel, hindi nila yung kayang basahin, tayo pa kaya mga Pilipino. Kahit nga mga founder ng mga made in Philippines na religion, hindi nila kayang basahin yung real name of God. May mga kulto naman na sinasabi nila na ang tunay na pangalan ng Diyos, Ama, Anak, Espiritu, ay ang Hallelujah. Ang basa nila nito, Al-El-Uya. Yan. Pero kung ito ay real name ng God, bakit mo siya nabasa? Kung tatanungin natin yung kanyang pagkatao, bakit sa isang ordinaryo pang nilalang, hindi sa isang propeta? Ayan. Yun naman Pater Noster, ano naman siya, Latin. Para mo siyang tinawag sa Bicol ng Amang Diyos. Yun naman Adonai. Yun ang para rin siyang tinawag mo ng Bathala. Hindi pa rin siya mga real name of God. Sabut, Diyos ng mga hukbo, El Olam, Shalom. Hindi po siya. Kasi hindi po yan ang sinulat ng Diyos na pangalan niya. Hindi po kayang basahin. Mga ka-immortal, ang video po na ito ay ginawa ko hindi po para mambuli o para mambas. Ginawa ko to para maiparating ko rin yung aking panig doon sa nag-comment sa baba na wala pong Pilipino na nakakaalam ng tunay na pangalan ng Diyos. Dahil mismo ang taga-Israel, taga doon mismo si Moises na nakipag-usap mismo sa Diyos, walang nakakaalam. Tayo pa kaya na Pilipino lang. Mga ka-immortal, salamat po sa panonood sa aking YouTube channel. Ingat po tayo lahat. God bless you all. At sumaatin nawa ang pagpapala at kapayapaan sa araw-araw. Ingat tayo lahat.